Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Magandang araw sa inyo, mga tagapakinig ng Filipino Romance Chronicles. Ako po si Ryan, 25 anyos, tahimik na lalaki, kakalipat lang sa isang maliit na bayan dito sa norte. Akala ko, ang paglipat ko rito ay isang bagong simula. Pero isang gabi, may isang pangyayaring hindi ko kayang itago. Isang gabing hindi ko hinanap, pero hindi ko rin tinanggihan. Sana, pagkatapos ninyong marinig ang kwento ko, kayo na ang humusga. Isang gabi, madilim ang langit at halos wala ng tao sa kalsada. Bitbit ko ang isang backpack at hawak-hawak ang papel kung saan nakasulat ang address ng apartment na dapat kong tutuluyan. Ilang oras na akong paikot-ikot. Walang signal ang cellphone ko, wala ring masakyan. Sa bawat paligid ko, puro katahimikan. Ilang beses ko nang chinek ang address, pero hindi ko pa rin makita ang bahay na tinutukoy. Pagod na pagod na ang katawan ko, basa na rin ng pawis ang t-shirt ko. Malamig na ang simoy ng hangin, pero mas malamig ang pakiramdam ng isang tao na wala ng enerhiya at walang mapuntahan. Nang sa wakas ay napansin ko ang isang bahay sa may dulo ng kalsada. May ilaw, may katahimikan. Sa gitna ng dilim, para itong liwanag na nag-iimbita, may kaunting pag-aalangan akong kumatok. Hindi ko alam kung may tao, pero wala na rin akong ibang mapupuntahan. Nang bumukas ang pinto, parang tumigil ang oras. Siya si Elsa. Nasa late 30s siguro. Matangkad, makinis ang kutis, at ang mga mata niya, malalim, parang may iniinda. Suot niya'y simpleng duster, pero sa pagkakabukas ng pinto, nahulog agad ang paningin ko sa balikat niyang bahagyang nakalitaw at sa hubog ng kanyang dibdib na halos lumapat sa kanyang duster. May hawak siyang tuwalya, mukhang kagagaling lang sa banyo. "Pasensya na po," bungad ko agad. "Naliligaw po ako. Wala pa po akong matutuluyan." Hindi siya agad nagsalita. Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa, para bang iniisip niya kung dapat ba akong pagkatiwalaan o hindi. Ilang saglit ang lumipas bago siya nagsalita. "Sige, pasok ka. Sa sala ka muna. Wala rin ang anak ko. Nasa ama niya ngayon." Tahimik akong pumasok. Malinis ang bahay, amoy lavender na may halong mainit na sabaw. Sa gilid ng sala, may maliit na mesa, sofa, at kurtinang bahagyang sumasayaw sa hangin ng electric fan.
May mga picture frame sa dingding. Mukhang mag-ina lang sila sa mga litrato. Walang bakas ng lalaki. Habang binibigay niya sa akin ang kumot, ngumiti siya ng bahagya. "Mama Elsa na lang ang itawag mo sa akin. Mas bagay kesa tita." Hindi ko alam kung bakit, pero napangiti rin ako. May kung anong kiliti sa loob ng dibdib ko, hindi dahil sa biro, kundi dahil sa paraan ng pagkakabigkas niya. Malambing, pero may bahid ng tukso. Parang hindi siya sanay sa bisita, pero hindi rin siya tumatanggi sa presensya ko. "Sige po, Mama Elsa." Umupo ako sa sofa at nagsimulang magpalit. Inalis ko ang pantalon ko dahil sa sobrang init at isinuot ang manipis na shorts. Walang ibang tao sa paligid. Akala ko, okay lang. Pero nang maramdaman kong parang may nakatingin sa akin, napalingon ako. Si Mama Elsa, nakatayo sa may kusina. Hindi siya umiwas ng tingin. Sa halip, nanatili siyang nakatitig, para bang may gusto siyang ipahiwatig. Nakalapat ang isang kamay niya sa kanyang dibdib na tila natuwa sa nakita niya. At sa saglit na yon, ramdam ko ang tensyong unti-unting bumalot sa pagitan naming dalawa. Hindi ko maitatanggi. Sa bawat galaw ko, dama kong may nabubuong tukso sa aming dalawa. Hindi ko alam kung dahil sa kaba, sa lamig ng gabi, o sa presensya niyang parang may hinihintay. Pero isa lang ang sigurado, parang may gustong kumawala sa pagitan ng hita ko. At sa mga mata niya, malinaw ang pagkakatitig. Hindi ito pagkabigla. Hindi rin pagkahiya, ito'y pagtanggap. May gumapang na init sa pagitan naming dalawa. Tumalikod siya at nagkunwaring nag-aayos sa lamesa. Pero alam kong naramdaman niya rin iyon. Hindi man kami nagsalita, may naiparating na kaming mensahe sa isa't isa. Tahimik ang bahay, pero maingay ang tensyon sa pagitan naming dalawa. Umupo ako sa sofa. Pinikit ko ang mga mata. Pinipilit kong pakalmahin ang sarili ko. Pero sa bawat tunog ng orasan, mas lalo kong nararamdaman ang init sa dibdib ko. Ramdam ko ang presensya niya kahit wala na siya sa sala. At doon nagsimula ang gabing hindi ko kailanman malilimutan. Hindi ako makatulog. Mahinang humuhuni ang electric fan, pero ang tunog ng orasan ang mas tumatama sa pandinig ko. Sa bawat segundo, mas lalo akong naiilang. Hindi dahil sa lugar o sa lamig, kundi dahil sa tensyong hindi ko maipaliwanag. Para bang may nakamasid pa rin kahit alam kong ako lang ang nasa sala. Nasa kwarto na si Mama Elsa. Pero ang presensya niya, nandoon pa rin. Parang naiwan sa hangin ang halimuyak niya, ang init ng tingin niya, at ang lambing ng tinig niyang dumampi sa pandinig ko kanina. Nang biglang bumukas ang pintuan ng kanyang kwarto, dahan-dahan siyang lumabas mula sa dilim ng kanyang kwarto, sabay ang maingat na pagtapak ni Mama Elsa sa sahig na kahoy.
Nakarobe siya, kulay cream at maluwag, bahagyang nakabukas sa gitna. Habang papalapit siya, umaalon ang tela sa bawat hakbang na parang sumasayaw sa hangin. Kita ang makinis niyang hita at sa ilalim ng mahinang ilaw, tila kumikislap ang balat niya na parang tinatamaan ng sinag ng buwan. Napalunok ako. Umupo siya sa tabi ko. Hindi kami nagkikibuan. Ang paligid sa labas ng bintana ang pinili niyang pagmasdan. Pero ramdam kong hindi doon talaga nakatuon ang isip niya. "Okay ka lang ba?" Tanong niya, bahagyang pabulong, sabay dampi ng palad sa braso ko. Mainit ang kamay niya. Malambot. Parang may layunin ang bawat dampi ng kanyang palad. Napatitig ako sa kanya. Tumigil ang mundo. Ilang pulgada lang ang pagitan namin. Wala ni isang ingay maliban sa tunog ng aming hininga. "Ang laki ng katawan mo, Ryan." Ngumiti siya ng bahagya, pero may lalim ang tingin. Parang hindi sanay sa probinsyang ganito. Hindi na ako nakasagot. Tumingin lang ako pabalik. At doon ko naramdaman, hindi ito basta kabaitan lang. May gusto siyang sabihin. May gustong kumawala sa pagitan ng mga sulyap niya. Sa bawat segundo, mas lalong umiinit ang paligid. Tahimik kami pareho, pero sa loob-loob ko, maingay ang sigaw ng damdaming gustong kumawala. Bumibilis ang pintig ng pulso ko. Sa kabila ng lamig ng hangin mula sa electric fan, mainit ang pagitan naming dalawa. Bumaba ang kamay niya mula sa braso ko, papunta sa palad ko. Hindi mahigpit. Hindi rin basta-basta. Nandun ang lambing. Nandun ang pagtanong kung pwede bang lumampas sa kung anong tahimik naming naiintindihan. "Salamat ha sa pagiging magalang mo kanina. Bihira na yan ngayon." "Wala po yon," sagot ko. Pero kahit ako, ramdam ko na hindi na ako ang kalmadong Ryan kanina. Napatingin siya sa suot kong shorts. Hindi ko alam kung sadya, pero hindi rin niya agad inalis ang tingin. Na para bang may plano siyang gawin sa kung anong nasa pagitan ng hita ko. "Malamig ba talaga dito sa sala?" Tanong niya, sabay hawak ng kanyang kamay sa hita kong dati ay hindi niya pinapansin. Napahigpit ang hawak ko sa gilid ng sofa. Wala akong sinabing salita, pero ang katawan ko hindi na umuurong. Sa halip, unti-unting lumapit ang kamay ko sa bewang niya. Hindi siya gumalaw, hindi rin siya tumutol. Nang lumapat ang palad ko sa tagiliran niya, hinayaan niya lang ako. Dumikit siya sa balikat ko. "Hindi kita tinatanggihan, Ryan." Mahina niyang sinabi iyon, halos parang buntong hiningang may laman. Hindi na nagtanong ang isip ko. Ang puso ko, bumilis ang pagtibok. Ang katawan ko, nagpasya na. Humarap siya sa akin. Sapat na ang titig naming dalawa. Hindi ko alam kung sino ang nauna. Siya ba? O ako? Pero bigla kaming nagkatinginan ng matagal at sa isang iglap nagdikit ang aming mukha.
Mainit pero hindi marahas. Hindi rin basta sandali lang. Para yung bugso ng damdaming matagal na kinikimkim, mainit, mabagal, at puno ng damdaming hindi alam kung paano ipapaliwanag. Ang kamay niya, umakyat sa batok ko. Hinila niya ako palapit. Napayakap ako sa kanya, at dahan-dahang bumaba ang mga kamay ko sa balakang niya, huminto roon na tila nag-aalinlangan. Hindi kami nagmamadali. Pero bawat pagdikit ng balat ay may bigat at intensyon. Bawat galaw ay parang sinasalubong ng init ng loob ng bahay. Sa gabing yon, wala nang kasunod na tanong. Ang bawat segundo ay parang inaalis ang mga pader sa paligid namin. Walang ibang naririnig kundi ang hinga namin. Ang malamig na sala noon, ngayon ay pinainit ng dalawang katawan na parehong uhaw, parehong naghahanap, parehong handang malunod kahit isang gabi lang. At sa sandaling yon, hindi na kami estranghero sa isa't isa. Nagtagpo ang dalawang kaluluwang nalulunod sa pagnanasa. At sa bawat titig, bawat galaw, alam naming pareho. May nangyayaring hindi na basta marereset. Ito ang simula ng bawal. Pero ito rin ang simula ng hindi makakalimutang gabi. Hindi ko na kinaya. Ang tensyon, ang init, ang katahimikang mas maingay pa sa kahit anong salita. Lahat ng iyon sumabog sa pagitan naming dalawa. Dahan-dahan kong hinawakan ang kanyang kamay. Hindi siya tumutol. Tumayo siya kasabay ko at tahimik kaming nagtungo sa kwarto. Hindi na kailangan ng salita. Sa bawat hakbang, naramdaman ko ang paglalim ng kanyang hininga. Sa likod ng kanyang robe, naroon ang isang Elsa na hindi na mama, kundi isang babaeng matagal nang nauuhaw sa pagmamahal. Pagpasok namin sa kwarto, isinara niya ang pinto. Maingat! Parang ayaw niyang masira ang sandaling iyon. Walang ilaw, tanging liwanag mula sa labas ang gumuguhit sa silid. Malamig ang sahig, pero mainit ang paligid. Hinalikan ko siya. Mabagal, puno ng paggalang pero may lalim ng pagnanasa. Hinawakan niya ang leeg ko, niyakap ako. At doon ko naramdaman, hindi lang katawan niya ang nangungulila. Pati puso, ibinaba niya ang robe. Nahulog ito sa sahig na parang lumang balat na hindi na niya kailangang suotin. Sa harapan ko, nakita ko ang buong pagkababae niya. At sa wakas, hindi na nakapagpigil ang pagkalalaki ko. Dinala ko siya sa kama. Hindi ko na siya tinanong kung sigurado siya, sapagkat sa mga mata niya, malinaw ang sagot. Sa dilim ng silid, naramdaman ko ang init sa bawat galaw niya. Tila matagal siyang nagtimpi. At ngayong gabi, ako ang naging sagot sa katahimikan niyang matagal na. Ang bawat sandali ay parang eksenang itinago niya ng napakatagal.
Pero ngayon, isa-isa niya itong pinalaya sa bawat himas, bawat titig, bawat pagdikit. Hindi ito pagmamadali. Hindi rin ito pangkaraniwan. Bawat halik, bawat pagyakap, may bigat. Hindi dahil sa pagnanasa lang, kundi dahil sa pangungulila sa pagmamahal na matagal nang hindi niya naramdaman. Napapikit si Mama Elsa. Hawak niya ang likod ko. Nanginginig ang kanyang dibdib sa bawat sandaling nagdidikit kami. Ramdam ko ang kalambutan ng kanyang katawan, ang pagkapit ng mga daliri niya sa aking likod. May halong kaba, pero mas nangingibabaw ang pagbitaw. Tila huminto ang oras. Wala kaming ibang naririnig kundi ang hininga ng isa't isa. Hindi kami nagsasalita. Hindi kailangan. Namumugto ang mga mata niya. Hindi dahil sa lungkot kundi sa bigat ng damdaming matagal niyang kinimkim. Sa sandaling iyon, para bang muli niyang nakilala ang sarili niya. Hindi bilang nanay, hindi bilang asawang iniwan, kundi bilang isang babaeng muling nakaramdam ng halaga. Ang tagal kong inintay to. Mahinang sambit niya habang nakapatong ang noo niya sa balikat ko. Masuyo kong hinagod ang kanyang likod. Tila isa itong mahigpit na pagdampi ng katawan na hindi lang para sa pisikal na paglapit, kundi para sa mga nakalimutang pwedeng maging mahina, pwedeng umiyak, pwedeng magmahal muli. Hindi namin alam kung gaano katagal kaming ganon. Ang mga ulap sa labas ng bintana ay naglalakad sa ihip ng hangin, pero kami, nanatili lang sa gitna ng kama. Magkayakap, magkadikit ang mga palad. Sa bawat hawak ko sa kanyang buhok, sa bawat sulyap niya sa akin, parang sinasabi niya, "Salamat sa pagtingin sa akin bilang babae. Hindi lang bilang nanay." At ako, sa sarili ko, hindi ko rin akalaing may ganitong koneksyon sa pagitan naming dalawa. Hindi ito laro. Hindi ito sandaling nadala lang sa tukso. Isa itong pagkakataon na hindi inaasahan pero kailangang dumating. Bumangon siya ng kaunti. Pinagmasdan ako. Tila may gustong sabihin pero pinipigilan. Ako naman, tinitigan lang siya. Hindi bilang isang karanasan, kundi bilang isang tao na naging totoo sa pinakatapat na bahagi ng kanyang damdamin. "Bakit ngayon ka lang?" Tanong niya. Hindi ako nakasagot. Hinawakan ko lang ang kanyang kamay. Pagkatapos ay inilapit ang mukha ko sa kanyang noo at hinalikan iyon ng buong ingat at paggalang. Nandito na ako ngayon. At muli kaming nagyakap. Hindi para ulitin ang nangyari, kundi para kumpirmahin sa isa't isa na ang gabing iyon ay hindi lang para sa laman, kundi para sa dalawang pusong matagal nang naghahanap ng init na may kasamang pag-unawa at ng damdaming totoo. Sa loob ng silid, may isang gabi na hindi lang simpleng kasalanan. Ito ay gabing naging saksi sa muling pagkabuhay ng isang pusong matagal nang tahimik.
Hindi ko alam kung ano ang susunod, pero ngayong gabi, kami lang muna. Walang kinabukasan, walang kahapon, tanging ang kasalukuyang naglalagablab sa bawat paghinga naming dalawa. At sa presensya ko, nakita kong muli siyang naging babae. Hindi lang nanay. At ako, naging lalaking may panandaliang papel sa muling pagbangon ng kanyang pagkatao. Ito ang gabi ng pagtanggap, ng paglaya. Ng katotohanang minsan, kahit bawal, may tamis pa rin kapag totoo ang damdamin. Madaling araw na, halos wala pang liwanag mula sa labas. Tahimik ang buong bahay, pero mas tahimik ang loob ko. Nakahiga pa kami sa kama, pareho pa ring walang saplot sa katawang parang muling isinilang sa init ng gabi. Si Mama Elsa, nakatalikod. Hindi gumagalaw pero alam kong hindi siya tulog. Alam kong pareho kaming hindi nakatulog. Pero ni isa sa amin, walang nagsalita. Dahan-dahan akong bumangon, kinuha ko ang damit ko sa sahig at nagsimulang magbihis. Tahimik ang bawat galaw, maingat, tila ayaw sirain ang huling hibla ng sandaling pinagsaluhan namin. Sa loob ng kwarto, hindi na kailangan ng ingay. Lahat ay sinabi na kagabi. Sa mga mata, sa hininga, sa init ng bawat halik. Nang maisuot ko na ang huling piraso ng damit ko, huminga ako ng malalim. Bago tuluyang humakbang papalabas ng kwarto. Walang paalam, walang halik. Hindi dahil sa kaba o alinlangan, kundi dahil may mga gabi talagang hindi na dapat ulitin. Sa sala, nakita ko ang kumot na ginamit ko kagabi. Wala ni isang bakas ng kahapon, pero ang alaala ay parang usok na hindi agad nawawala. Pagbukas ko ng pinto, saka ko lang narinig ang boses niya, mahina, buo, at punong-puno ng damdamin. "Ryan." Lumingon ako. Tulog pa ang buong bayan, wala pang mga sasakyan, wala pang ingay ng mga kapitbahay. Pero sa loob ko, ang alaala ng lahat ng nangyari ay malinaw. Nakita ko siya, nakaupo sa gilid ng kama, hawak ang kumot, nakatingin sa akin na para bang tinatandaan ang bawat sulok ng aking mukha. "Salamat. Sa gabing yon, akala ko hindi ko na mararanasan ang nangyari kagabi." Hindi ako nakasagot agad. Walang salitang kayang tumbasan ang binigay niyang tiwala, ang sarili niya. Isang gabi lang, oo, pero puno ng damdaming totoo at walang pagsisisi. Ngumiti ako, bahagyang ngiti. At isang masikip na buntong hininga ang naging tugon ko. Lumakad akong tahimik, pero sa bawat hakbang, bitbit ko ang isang tanong. Sa paglabas ko ng bahay, ramdam ko ang bigat sa mga balikat ko. Hindi ito pagsisisi, hindi rin kaba, kundi isang damdaming hindi ko alam kung dapat bang ulitin o itago na lang sa alaala. Ang paligid ay nagsisimula ng magising.
May mga ibong nag-uumpisang humuni, pero sa puso ko, may isang bahaging gustong bumalik. May isang bahagi ring nagsasabing tama na, sapat na ang isang gabi. Habang naglalakad ako pauwi sa inuupahan kong kwarto, paulit-ulit sa isip ko ang mga sinabi niya. Ang pagtanaw niya sa akin bilang higit pa sa isang bisita. Bilang isang lalaki na tumugon sa isang damdaming matagal na niyang tinatago. At sa bawat hakbang, ramdam kong hindi lang siya ang nagbigay. Binigay ko rin ang sarili ko sa kanya. Ang gabing yon, hindi lang init ng katawan, hindi lang tukso. Isa yung sulyap sa panahong pwede mo pa palang mahalin kahit hindi mo inaasahan. Isa yung paalala na may mga tao, kahit hindi mo kakilala, ay darating para gisingin ka mula sa pagkakatulog ng damdamin. At si Mama Elsa, sa isang iglap, ay naging higit pa sa estranghero. Sa gabing yon, siya ay naging babae ulit. Hindi bilang nanay, hindi bilang babaeng iniwan, kundi bilang sarili niya. Walang kasunduan, walang pangakong muli. Pero ramdam kong pareho naming alam na ang gabing yon ay hindi basta lang pangyayari. Isa itong kabanata na puno ng tanong kung kailan ang susunod na pag-uusap, kung dapat pa bang magkita, o kung sapat na ang alaala ng isang gabi ng katotohanan. Hindi ko alam, baka hindi ko na siya makita ulit, pero alam kong hindi ko siya makakalimutan. Mga tagapakinig, minsan ba ay naranasan niyo ring maligaw, hindi lang sa daan kundi sa damdamin? Minsan sa isang gabi ng katahimikan, may tao na dumarating na hindi natin inaasahan. Pero sila pala ang magpapaalala kung gaano pa rin tayo karapat-dapat mahalin. Hindi lahat ng gabi ay may umaga. Pero may mga gabing kahit bawal ay may dalang liwanag. Kaya ngayon, kayo naman ang gusto kong tanungin. Kung kayo ang nasa kalagayan ko, ano ang pipiliin nyo? Iiwas ka ba? Or isang gabing hindi mo malilimutan habang buhay? Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.